Ang dami ko pang benta na baboy ngayon. So, nag-start na po kami magbenta. Ayan. So, wala pang 6 months yung baboy namin pero binenta na namin, no? Mga nasa line of, meron kami line of 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, depende yan sa customer namin kung sino yung bibili. Ayan. Kasi may mga customer kami gusto nila 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, yung taga-Buguias kasi gusto niya line of 10. Yan. So, kahit hanggang 140 kilos pa yon, okay din sa kanya. Wala namang oversize sa kanya. Pero yung mga iba kasi gusto nila mga 8, 9, yon. So, mayroon din may gusto mga line of 6, line of 7. Ayan. So, ganun. Medyo maulan ngayon, no? <laughs> Kanina kasi may maaraw-araw pa. Ayan. Umulan na. Ayan. So, hindi na ako lumapit dun sa may timbangan. Dito na lang muna ako. Nakapag-video naman na ako kanina. Kaya mamaya na lang ako pupunta. May mga nakalagay sa truck, mga line of 9 tsaka 10 yung iba dun eh. Kaya medyo malaki-laki din. Yan, papakita ko sa inyo. Medyo malayo. Oops! Ay, nakalabas! <laughs> Nakalabas na.
Alin mo lang.
Andi kayo, Nay. Andi kayo.
Hanap lang ito sa line. Okay.